Sa mga hindi nakakaalam ay merong napakatinding parusa ang naipatupad at isinagawa sa mga tao noong unang panahon. Sa sobrang brutal ng mga parusa noon ay talagang mapapatanong ka na lang sa sarili mo kung totoo ba na naging parusa ito sa mga tao. Sa video na ito ipapakita at ipapaliwanag ko sa inyo ang mga kakaibang batas at parusa noong sinaunang panahon. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Malaking bagay na ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. The Roman Law Against Wearing Purple. Alam mo ba, sa sinaunang Roma, pati kulay ng damit mo pwedeng maging dahilan para maparusahan ka. Sa panahong iyon, hindi lang basta fashion statement ang pananamit. Simbolo din ito ng kapangyarihan, ranggo at karangyaan. At sa lahat ng kulay may isang espesyal na kulay na bawal isuot ng basta-basta, ang purple. Ang kulay na ito, lalo na yung malalim na shade na tinatawag na Tyrian purple, ay sobrang bihira at napakamahal. Ginagawa ito mula sa liquid ng maliliit na sea snails. At libo-libong snail ang kailangan para lang makagawa ng kaunting dye. Kaya naman ang bawat tela na kulay purple ay kasing halaga ng ginto. Dahil dito, ang purple ay naging simbolo ng hari, ng emperador at ng pinakamataas na pinuno. Para mapanatili ang prestihiyo ng kulay, nagpatupad ang mga Romano ng batas na nagsasabing hindi pwedeng isuot ng kahit sino ang purple. Noong panahon ng Roman Republic, tanging mga opisyal at general lang ang pinapayagang may purple trim sa toga. Pero nang dumating ang mga emperador, mas humigpit pa ang batas. Pagsapit ng unang siglo C E, ang emperador lang mismo ang pwedeng magsuot ng toga na purong purple. At kung sinuot mo ito ng walang pahintulot, maaaring ituring iyon na pagtataksil sa imperyo. Ayon sa mga record ng kasaysayan, may mga taong pinatapon at may ilan pa ngang pinatay dahil lang sa pagsusuot ng kulay na ito. Hindi lang ito usapin ng damit, ito'y paraan ng gobyerno para ipakita kung sino lang ang may karapatang maghari. Kaya nga pati ang phrase na to don the purple ay naging katumbas ng pagiging emperador. Ngayon parang katawa-tawa isipin na may batas tungkol sa kulay ng damit. Pero sa Roma, ang purple ay hindi lang kulay. Ito ay batas, pribilehiyo at simbolo ng kapangyarihan. The Greek Law Against Wearing Excessively Fancy Clothing. Sa sinaunang Greece naman, partikular sa Athens, may batas din tungkol sa pananamit, pero mas nakatuon ito sa pagpapakumbaba. Noong ika-anim na siglo bago dumating si Kristo, habang nagsisimula pa lang ang demokrasya, ang mga pinuno tulad ni Solon ay naglabas ng mga batas para panatilihin ang kaayusan at pagkakapantay-pantay sa lipunan. Isa sa mga kakaibang batas niya ay ang pagbabawal sa sobrang magarang pananamit ng mga kababaihan sa pampublikong lugar, lalo na sa mga burol o libing. Tinatawag itong Sumptuary Law, mga patakaran na nilikha para limitahan ang labis na pagpapakita ng kayamanan. Sa mga burol nun, hindi pwedeng magsuot ng sobrang magarang damit o alahas ang mga babae. Hindi rin sila pwedeng sumigaw o magdrama ng labis.
Bawal din ang madalas na pagdalaw sa libingan. Layunin nitong pigilan ng mga mayayamang pamilya na gamitin ang libing bilang parade ng kanilang yaman at impluwensya. Ang batas ni Solon ay para ipakita na sa Athens, pantay-pantay dapat ang mga mamamayan. Kung walang limitasyon, baka gamitin ng mga mayayaman ang mga pampublikong okasyon para ipagyabang ang kapangyarihan nila. At kung may lumabag, kadalasan ay may multa. Pero higit sa parusa, kahihiyan sa publiko ang mas mabigat. Dahil sa kulturang iyon, ang reputasyon ay mas mahalaga kaysa pera. Hindi lang Athens ang may ganitong batas. Pati sa Roma at sa Europa noong medieval at Renaissance period, may mga panuntunan din tungkol sa kung anong tela o kulay lang ang pwedeng isuot ng mga may title. Sa Athens, layunin ng mga batas na ito na pigilan ang yabang at mapanatili ang disiplina sa demokrasya. Ngayon syempre parang labis at sexist pakinggan. Lalo na't madalas mga babae ang pinupuntirya ng ganitong batas. Pero ipinapakita nito kung paano ginamit ng mga sinaunang lipunan ang batas hindi lang para sa krimen, kundi para hubugin ang asal at kultura ng kanilang mga mamamayan. The Spartan Law that banned luxurious currency. Isa sa mga pinakakakaibang batas ng sinaunang mundo ay nagmula sa Sparta, isang lungsod-estado na kilala sa disiplina at kahigpitan. Habang karamihan sa mga Griego noon ay gumagamit ng ginto at pilak bilang pera, ibang-iba ang ginawa ng mga Spartan. Ipinagbawal nila ang paggamit ng mga mahalagang metal at pinalitan ito ng mabibigat na iron bars. Ayon sa alamat, ang batas na ito ay ipinakilala ni Lycurgus, ang tagapagbalangkas ng mga batas ng Sparta. Layunin nitong pigilan ang kasakiman, katiwalian at labis na karangyaan. Ayon sa mga sinaunang record ni Plutarch, sadyang ginawa nilang impraktikal ang perang ito. Pinainit nila ang iron hanggang sa maging pula, saka biglang isinasawsaw sa vinegar para tuluyang tumigas at maging marupok, kaya hindi na ito magagamit sa paggawa ng armas o kasangkapan. Isipin mo, para lang makapagbayad ng maliit na halaga, kailangan mong magbitbit ng sandamakmak na bakal. Hindi mo pwedeng itago ang yaman mo at mahirap din mag-ipon ng malaki dahil literal na mabigat dalhin ang pera mo. Pero para sa mga Spartan, yun mismo ang punto. Ayaw nila ng lipunang abala sa negosyo o luho. Gusto nila ng mga mamamayang nakatuon sa militar at disiplina. Dahil dito kakaunti lang ang mga foreign entrepreneur na pumapasok sa Sparta at nanatiling simple at pantay-pantay ang ekonomiya ng kanilang mga mamamayan. Ipinagbawal din ang mga mamahaling gamit at magagarbong kasuotan. Pati pagkain nila ay sadyang payak. Kilala pa nga ang kanilang black broth, isang sabaw na simple pero simbolo ng pagiging matatag. Para sa mga tagalabas, nakakatawa o sobrang extreme ang batas na ito. Pero para sa Sparta, ito ang paraan para mapanatili ang disiplina, pagkakapantay-pantay at katapatan sa bayan. Bagaman may mga mayayamang Spartan pa rin, lalo na yung mga may lupain na pinagtatrabahuhan ng mga helot, ang pagbabawal sa ginto at pilak ay naging malakas na pahayag laban sa kasakiman.
Sa madaling sabi, hindi lang ito tungkol sa pera, kundi tungkol sa paghubog ng ugali at prinsipyo. Para sa mga Spartan, ang yaman ay hindi nasusukat sa dami ng ginto, kundi sa tibay ng loob at disiplina ng kanilang mga mandirigma. The Law of the Twelve Tables. Sa sinaunang Roma naman, may batas na siguradong ikagugulat ng marami ngayon, ang Law of the Twelve Tables. Ito ang kauna-unahang nakasulat na batas ng Roma na ginawa noong kalagitnaan ng fifth century B C E at inilagay sa mga bronze tablet para mabasa ng lahat ng mamamayan. Pero sa ilalim ng batas na ito, ang ama ng pamilya o ang tinatawag na pater familias ay binigyan ng halos ganap na kapangyarihan sa lahat ng miyembro ng kanyang sambahayan. Kabilang na ang karapatang ipagbili, itakwil o kahit ipapatay ang sarili niyang anak. Kapag may ipinanganak na sanggol, inilalapag muna ito sa paanan ng ama. Siya ang magpapasya kung tatanggapin ito bilang bahagi ng pamilya o papabayaan na lang sa labas. Isang desisyon na madalas nauuwi sa pagkamatay o pagkaalipin ng bata. Legal iyon sa panahong iyon dahil ang buhay ng anak ay itinuturing na pag-aari ng ama. May karapatan din ng ama na ipagbili ang kanyang anak bilang alipin, lalo na kung dumating ang panahon ng matinding kahirapan. Sa katunayan, nakasaad pa sa twelve tables na kung tatlong beses na ipagbili ang isang anak, automatiko na siyang magiging malaya mula sa kapangyarihan ng ama. Isa itong paraan ng batas para ipakita na kahit gaano kalakas ang autoridad ng ama, may hangganan pa rin ito. Pero ang pinaka nakakagulat ay may karapatan din ng ama na bigyan ng parusang kamatayan ng kanyang anak kung sa tingin niya ay karapat dapat ito. Bagaman bihira itong mangyari sa totoong buhay, ang simpleng pagkakaroon ng ganoong karapatan ay nagpapakita kung gaano kalalim ang patriarkal na sistema ng Roma noon. Habang lumipas ang panahon, dahan-dahang lumambot ang mga batas. Noong panahon ng mga emperador, ang ganitong kapangyarihan ay limitado na at ang mga anak ay nagkaroon ng mas maraming proteksyon. Ngunit ang katotohanang minsan ay naging legal ang ganitong uri ng kapangyarihan ay patunay kung gaano kalaki ang kontrol ng isang lalaki sa lipunang Romano. Ang layunin ng Law of the Twelve Tables ay pagkakapantay-pantay sa ilalim ng batas. Pero sa loob ng pamilya, ito ay naging simbolo ng kapangyarihan ng ama at ng kawalan ng boses ng iba. Sa modernong pananaw, mahirap isipin na may batas na nagbibigay ng ganitong uri ng kontrol. Ngunit sa Roma, ito ang paraan para mapanatili ang disiplina, pagmamay-ari at kapangyarihan ng patriarka, ang pundasyon ng kanilang estado. The ancient Chinese law that punished entire families sa ilalim ng Qin Dynasty ng China. Noong napag-isa ni Emperor Qin Shi Huang ang buong imperyo noong two hundred twenty-one B C E, ipinakilala niya ang isang batas na halos walang kasing higpit, ang legalism. Ayon sa pilosopiyang ito, ang tao raw ay hindi mapapanatiling disiplinado sa pamamagitan ng kabutihan, kundi sa pamamagitan ng takot. At ang paraan nila para magtanim ng takot ay sa pamamagitan ng collective punishment. Isang batas na hindi lang ang nagkasala ang pinarurusahan, kundi pati buong pamilya at minsan pati kapitbahay.
Kung may gumawa ng pagtataksil o anumang mabigat na kasalanan laban sa emperador, hindi lang siya ang mamamatay. Maaari ring ipapatay o ipaalipin ng kanyang mga magulang, anak, kapatid at kamag-anak. May mga pagkakataon pa raw na buong komunidad ang nadadamay. Halimbawa, kung may nagtangkang pabagsakin ng emperador at nabigo, pati mga inosenteng relatives niya ay pinapatay. Kahit wala silang alam sa ginawa ng salarin, ang layunin ng ganitong batas ay takutin ang lahat upang walang magtangkang lumabag sa pamahalaan. Kung alam mong pati pamilya mo ay mamamatay dahil sa isang pagkakamali mo, maiisip mong huwag nang gumawa ng kasalanan. Sa panahong iyon, bagong buo pa lang ang imperyo matapos ang mahabang siglo ng digmaan. Gusto ng Qin Dynasty ng kumpletong kontrol at sa kanila, mas mahalaga ang kaayusan ng estado kaysa sa karapatan ng isang tao. May mga lumang tala na nagsasabing buong angkan ang minsang pinuksa sa ilalim ng batas na ito. Kahit ang mga sumunod na dinastiya sa China na kilalang mahigpit din ay nagulat sa tindi ng mga parusang yon. Kaya kalaunan, dahan-dahan nilang tinanggal ang ganitong uri ng batas, lalo na nang pumasok ang Confucian ideals na mas pinahahalagahan ang moralidad at pamilya. Pero ang Qin Legal Code ay nanatiling simbolo ng kung gaano kalayo ang kayang gawin ng isang pamahalaan para sa kapangyarihan at kaayusan. Para sa kanila, hindi ang katarungan ang sukatan ng batas, kundi ang pagsunod at takot. Kaya sa sinaunang China, sapat na ang isang maling hakbang ng isa para madala sa kamatayan ng buong pamilya. Isang batas na sa panahon ngayon halos hindi natin maisip na pwedeng mangyari. The ancient Egyptian law that barbers could not be priests. Sa sinaunang Egypt, ang relihiyon ay hindi lang bahagi ng buhay. Ito ang sentro nito. At dahil sa sobrang kabanalan ng mga templo, ang mga pari ay kailangang mamuhay ng may sukdulang kalinisan at disiplina. May isang kakaibang batas noon, ang mga barber, oo, yung mga tagagupit ng buhok ay ipinagbabawal maging pari. Ang dahilan? Kahit mahalaga ang gawain ng mga barber sa kalinisan, ang mismong pag-aahit ng ibang tao ay itinuturing na ritually unclean. Ang mga pari kasi ay dapat laging dalisay sa mata ng mga Diyos. Ilang beses sa isang linggo, inaahit nila ang buong katawan nila para maiwasan ang kuto at dumi at naliligo sila ng maraming beses sa isang araw bilang bahagi ng ritual na paglilinis. Pero ang isang barber na araw-araw humahawak ng buhok, pawis at dumi ng ibang tao ay itinuturing na marumi sa espiritual. Kaya kahit marunong siyang mag-shave, hindi siya pwedeng pumasok sa templo bilang alagad ng mga Diyos. Nakakatuwang isipin, ang mga barbero ang tumutulong magpanatili ng kalinisan ng iba, pero sila mismo ay tinitingnan bilang hindi dalisay.
Ipinapakita nito kung gaano kalalim ang pagkakaugnay ng mga Egyptian sa pagitan ng trabaho, relihiyon at moralidad. Para sa kanila, hindi lang basta propesyon ang basehan ng dangal, kundi kung gaano ito kalapit o kalayo sa kabanalan. Kaya't habang ang mga pari ay itinuturing na tagapamagitan ng langit at lupa, ang mga barbero, kahit kapaki-pakinabang, ay itinuring na hindi karapat-dapat na humawak ng sagradong tungkulin. Isang patunay ito na sa sinaunang Egypt kahit ang pinakasimpleng trabaho ay may relihiyosong kahulugan. At ang linya sa pagitan ng malinis at marumi ay pwedeng magtakda ng kapalaran ng isang tao kung siya ba'y magiging tagapaglingkod ng mga Diyos o tagapag-shave lang ng kanilang mga buhok. The Ancient Hebrew Law of the Jubilee Year, isa sa mga pinakakakaibang batas na nakasulat sa lumang tipan ng Biblia ay ang tinatawag na Jubilee Year. Ayon sa aklat ng Leviticus, tuwing ika-fiftieth year, oo, kada fifty years, ay dapat magkaroon ng taon ng pagpapalaya at muling pagsisimula. Sa panahong ito, ang lahat ng lupang ipinagbili ay kailangang ibalik sa orihinal na pamilya na nagmamay-ari nito. Lahat ng utang ay pinapatawad at ang mga Hebreo na naging alipin dahil sa kahirapan ay pinalalaya. Pero ang ideyang ito ay higit pa sa ekonomiya. Ito ay espiritual na prinsipyo. Para sa mga Israelita, ang lupang tinatamnan nila ay hindi lang ari-arian, kundi isang pamana mula sa Diyos. Kaya't hindi ito dapat tuluyang mapunta sa ibang lahi o pamilya. Sa paglipas ng panahon, maraming tao ang nalubog sa utang at napilitang ibenta ang kanilang lupa o minsan pa nga ang sarili nila bilang alipin. Ang Jubilee Year ay nilikha para siguraduhin na walang pamilya ang tuluyang mawawalan ng kabuhayan. Sa halip, tuwing ika-fiftieth year, lahat ay may pagkakataong magsimula muli. Radikal ang batas na ito para sa sinaunang panahon. Sa karamihan ng mga kultura noon, kapag nawala na sa iyo ang lupa mo, wala ka nang magagawa. Kahit ang mga anak mo ay magmamana ng kahirapan. Pero sa batas ng Israel, bawat henerasyon ay may second chance. Sinasabi ng mga iskolar na posibleng hindi ito ganap na naisakatuparan noon at maaring ito'y higit na isang ideal kaysa aktwal na batas. Pero ang mismong pagkakasulat nito sa Biblia ay patunay na seryosong tinuring ng mga sinaunang Hebreo ang ideya ng patas na lipunan. Kung iisipin, napaka-advanced nito para sa panahon nila. Isang batas na literal na nagre-reset ng sistema tuwing fifty years. Isang paalala na para sa Diyos ng Israel, ang lupa ay hindi ganap na pag-aari ng tao, kundi pahiram lamang mula sa Kanya. At marahil sa panahon ngayon kung saan napakarami ang lugmok sa utang at kahirapan, baka nga kailangan nating muling pag-isipan ang ganitong uri ng Jubilee.
The Draco Laws of Athens. Balik tayo sa sinaunang Greece. Sa lungsod ng Athens noong seventh century B C E, dito ipinakilala ng isang tagapagbatas na si Draco ang unang nakasulat na batas sa kanilang kasaysayan. Isang hakbang na kalaunay magiging simbolo ng sobrang kalupitan. Tinawag itong Draco's Code at hanggang ngayon, ang salitang Draconian ay ginagamit pa rin para ilarawan ang mga batas na labis na malupit o walang awa. Bago pa man si Draco, ang mga batas sa Athens ay isinusulat lamang sa isip ng mga makapangyarihan. Ibig sabihin, pwedeng baluktutin ng mayayaman ayon sa gusto nila. Kaya nang humiling ang mga mamamayan na isulat ito, akala nila magiging mas makatarungan. Ngunit nang lumabas ang Draco Code, nagulat ang buong lungsod. Bakit? Dahil halos lahat ng kasalanan, malaki man o maliit, ay may parusang kamatayan. Magnakaw ka lang ng isang simpleng bagay, tulad ng isang prutas, pwedeng katumbas noon ay pagbitay. Ayon pa nga sa mga lumang ulat, sinabi raw mismo ni Draco na ang death penalty ay nararapat sa maliliit na kasalanan dahil karapat-dapat naman talaga sila. At para sa malalaking kasalanan, wala nang mas mabigat pang parusa. Hindi malinaw kung lahat ng ito ay totoong ipinatupad, pero ang reputasyon ng Draco Code ay kumalat sa buong Greece. Makaraan lang ang isang henerasyon, pinalitan ni Solon, isa pang tagapagbatas, ang karamihan sa mga batas ni Draco para maging mas makatao at patas. Gayunpaman, ang pangalan ni Draco ay nanatiling bantog o kinatatakutan dahil kahit sa modernong panahon, ginagamit pa rin ang salitang Draconian bilang simbolo ng labis na istrikto o mapanupil na batas. Isang paalala ito na kahit ang pagnanais na maging makatarungan ay pwedeng lumampas sa limitasyon kapag ang layunin ay kontrol, hindi katarungan. At sa kaso ni Draco, ang batas na dapat magbigay linaw ay siya pang naging simbolo ng takot. The Mesopotamian Law on False Accusations, isa sa mga pinakamatitinding batas ng sinaunang Mesopotamia ay makikita sa Code of Hammurabi, isang koleksyon ng mahigit two hundred eighty na batas na inukit sa bato mahigit three thousand seven hundred years na ang nakalipas. At dito may isang partikular na probisyon na talagang nakakagulat, ang batas laban sa maling paratang. Ayon sa code, kung may isang lalaki na nagsampa ng kaso ng pagpatay o pangkukulam laban sa kapwa niya, pero hindi niya ito kayang patunayan, ang parusa ay kamatayan para sa mismong nagsumbong. Ibig sabihin, kung magparatang ka ng isang krimen na maaaring magpabitay sa isang tao at hindi mo napatunayan, ikaw mismo ang papatayin. Pareho ang kaparusahan sa akusado at sa nagsinungaling na nagparatang. Ang layunin ng batas na ito ay malinaw. Pigilan ang mga walang basehang sumbong na maaaring makasira sa reputasyon ng iba at magdulot ng kaguluhan sa lipunan. Kaugnay ito sa kilalang prinsipyong Lex Talionis o ang batas ng pagganti, ang ideya ng mata kapalit ng mata. Para sa mga taga-Babylon noon, ang hustisya ay kailangang sukatin ayon sa pinsalang dulot ng isang tao. Kung ang isang sinungaling na witness ay nagtangkang ipabitay ang isang inosente, dapat din siyang harapin ang parehong kapalaran.
Sa pananaw natin ngayon, sobrang matindi at labis na mabigat ang ganitong uri ng hustisya. Ngayon kasi ang maling paratang ay maaring humantong lang sa multa o pagkakakulong, hindi sa kamatayan. Pero noong panahon ni Hammurabi, ang batas ay hindi lang tungkol sa pag-aayos ng alitan. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng kaayusan sa isang lipunang madaling gumuho kapag may kaguluhan. Kaya kahit nakakatindig balahibo ang parusang ito, ipinapakita nito kung gaano kahalaga sa kanila ang katotohanan at katatagan ng kanilang lipunan. Sa Mesopotamia, ang hustisya ay hindi laging makatao, pero siguradong hindi mo gugustuhing magsinungaling sa ilalim ng ganitong batas. The Roman Law of Decimation for Disobedient Soldiers. Ngayon naman, lumipat tayo sa sinaunang Rome, isang imperyong kilala hindi lang sa mga hukbo nito, kundi pati na rin sa mga batas na kasing tapang ng mga sundalo nila. Isa sa mga pinakamalupit na patakaran ng militar noon ay tinatawag na decimation. Sa ilalim ng batas na ito, kapag ang isang unit ng mga sundalo ay nagpakita ng kaduwagan, rebelyon o pagsuway, hindi lang iisang tao ang parurusahan. Buong grupo ang sasailalim sa parusa. Ang ibig sabihin ng decimation ay literal na one in every ten. Pipiliin sa pamamagitan ng bunutan ng bawat ikasampung sundalo at ang mga mapipili, kahit inosente, ay papatayin mismo ng kanilang mga kasamahan. Ginagawa ito sa pamamagitan ng paghampas ng mga club o bato habang pinapanood ng buong unit. Isipin mo, hindi lang pisikal na parusa, kundi isang trauma na mananatili sa buong hukbo. Matagal nang ginagamit ang ganitong sistema mula pa sa mga unang taon ng Roman Republic. Sa panahong iyon, madalas harapin ng Rome ang mga kalabang mas marami at mas mabagsik, kaya't ang disiplina ay itinuturing na kasing halaga ng mismong espada. Kahit ang isang sundalong natakot at tumakbo, maaaring maging dahilan ng pagkatalo ng buong hukbo. Kaya't para sa kanila, mas mabuting mawalan ng sampung sundalo kaysa mawalan ng buong army dahil sa takot at kawalan ng tiwala. Isa sa mga pinakatanyag na insidente ng decimation ay nangyari noong seventy-one B C E sa ilalim ng General Crassus. Matapos magrebelde ang ilang tropa laban sa hukbo ni Spartacus, ipinatupad ni Crassus ang decimation upang turuan silang muli ng takot at disiplina. Para sa atin ngayon, ang ganitong batas ay tila sobrang brutal at walang hustisya. Dahil kahit ang sundalong tapat at matapang, maaring mamatay lang dahil nabunot ang kanyang pangalan. Ngunit para sa mga Romano, ang layunin ay malinaw. Ang kapakanan ng hukbo ay mas mahalaga kaysa sa buhay ng iilan. Hindi madalas gamitin ang decimation dahil maaari rin nitong pahinain ang moral ng tropa. Pero sapat na ang takot sa posibilidad nito para mapanatili ang utos at disiplina. Isa itong patunay na sa ilalim ng Roman Empire, ang batas ay hindi laging tungkol sa katarungan. Minsan, ito'y tungkol sa takot. At sa mata ng mga sundalong Romano, ang takot ang pinakamabisang paraan upang manatiling buhay ang kanilang hukbo.
The Ancient Indian Law of Trial by Poison. Isa sa mga pinaka nakakagulat na batas mula sa sinaunang India ay ang tinatawag na trial by poison. Oo, literal. Ang hustisya noon ay minsang dumadaan sa baso ng lason. Noong wala pang sapat na ebidensya o witness sa isang kaso, ang paraan ng mga hukom noon para malaman kung sino ang nagsasabi ng totoo ay sa pamamagitan ng isang pagsubok na may kinalaman sa kamatayan. Pinapainom nila ang isang taong pinaghihinalaan ng isang bahagi ng lason o pagkain na may halong lason. Kapag nabuhay ang tao ng walang pinsala, yun ay tanda ng kanyang pagiging inosente. Pero kung siya'y nagkasakit o namatay, ibig sabihin guilty. Ang paniniwala nila noon ay simple. Ang mga Diyos mismo ang magpoprotekta sa taong walang sala. Sa panahong iyon, magkahalo ang relihiyon at batas. Kaya kapag walang matibay na ebidensya, ang huling hukom ay ang mga Diyos. Hindi lang lason ng gamit sa ganitong pagsubok, meron ding trial by fire at trial by water. Sa pagsubok sa apoy, halimbawa, ipinapahawak sa akusado ang mainit na bakal o pinapadaan sa nagbabagang bakal na araro. Kung nakalakad siya ng walang paso, yun ay tanda ng kanyang katapatan. Pero syempre, para sa atin ngayon parang kamatayan na ang kapalit ng hustisya. May ilang manuscript na nagsasabing minsan ay gumagamit sila ng antidote o kontroladong dami ng lason para mabawasan ang panganib, o minsan ay symbolic lang, hindi totoong lason ang gamit. Pero sa panahong iyon, ang mahalaga ay ang panlabas na pagpapakita ng banal na hustisya. Kung iisipin, pareho ito sa ibang sibilisasyon tulad ng sa Babylonia, kung saan itinatapon sa ilog ang akusado at kung lumutang siya, inosente, kung lumubog, may sala. Sa paningin natin ngayon, ang ganitong batas ay parang mula sa bangungot. Pero para sa mga sinaunang Indian, ito ay isang batas na pinagpasyahan ng mga Diyos mismo. Ang buhay ng tao noon, literal, ay nakasalalay sa isang higop ng lason. The Assyrian Law that regulated women's veils. Ngayon naman lumipat tayo sa sinaunang Assyria, isang sibilisasyong matatagpuan sa Mesopotamia na kilala sa mga pinakamatitinding batas sa kasaysayan. Isa sa mga pinaka-controversial doon ay ang batas tungkol sa belo ng mga kababaihan. Ayon sa Middle Assyrian Laws na isinulat noong twelfth century B C E, ang mga asawa at anak na babae ng mga kagalang-galang na lalaki ay obligadong magsuot ng belo tuwing lalabas sa publiko. Pero kabaliktaran naman para sa mga alipin at babaeng bayaran, ipinagbabawal sa kanila ang magsuot ng belo. At hindi lang simpleng pagbabawal ito. Ang parusa ay sobrang brutal. Kapag nahuli ang isang prostitute or slave na nakabelo, hahagupitin siya at puputulan ng tenga. Samantala, ang isang asawang babae na lumabas ng walang belo ay pwedeng mapahiya sa publiko o bugbugin. Para sa kanila, ang belo ay hindi basta tela. Ito ay tanda ng dangal at katayuan. Kung may belo ka, ibig sabihin may lalaki kang nagpoprotekta sa'yo. Kung wala, ang tingin ng lipunan sa'yo ay pag-aari ng kalye.
Ipinapakita ng batas na ito kung gaano kalalim ang pagkakahati ng lipunan batay sa kasarian at katayuan. Ginamit ng Estado mismo ang batas para ipakita kung sino ang marangal at sino ang mababa. Ang mga babae ay nagiging simbolo ng karangalan ng lalaki at ang kanilang pananamit ay kontrolado ng gobyerno. Kung titingnan sa modernong panahon, nakakatindig balahibo isipin na pwedeng maputulan ng tenga ang isang babae dahil lang sa maling pagsuot ng belo. Pero sa sinaunang Assyria, ito ang paraan ng Estado para panatilihin ang mahigpit na hierarchy. Isang lipunan kung saan kahit ang pagsusuot ng tela ay maaring magpasya kung ikaw ay karapat-dapat o kriminal.